Ay, tapos na rin meeting. So, andito na tayo sa ano, sa labas ng angkas. Ang ganda ng mga design. O, di ba? Ayan. Kita natin, oh. So, ayan, may mga ano na rin dito. May mga bikers. Ayan. Ayan si Sia. Nakakaano natin ngayon si Sia. Ayan, oh. Nagpapagawa to ng motor eh. Ayan, oh. Kasi unang-una to eh. Ayan, oh. Ayan, oh. Busy busy, oh. <laughs> Ayan, oh.
Inano ko si ano, Manuel.
Ma'am Sia.
Baba niya yun sa jeep.
Pwede pa picture? <laughs> Ayan, oh, shout out kay Ma'am Sia, oh.
Charot.
<laughs> Na-videohan natin, ngayon lang natin to nahuli eh.
Siyempre pwede may video eh.
Ayun, oh. <laughs> Ayan, oh. Mapapicture tayo kay Ma'am. Ayan, oh.
Peram sticker, sige, peram lang pala eh.
Hiram na sticker, oh. Ba't may sticker, oh? Pahinga naman kami, oh.
Okay, oh. Okay, oh, pahiram. Oh, yan.
Oh, ayan, oh. Nagbigay na.
Balik niyo mamaya pagkatapos ng video ah.
<laughs> Babalik ah. <laughs> Thank you, thank you.